Alright mga master, ito na yung isang bodega na finish na natin yung takip. Ayan, medyo ano lang yung gawa nung grinder ko yung ano, lagkit, madaming ano siya. Hindi kasi ako gumamit ng Waxol kaya medyo malagkit siya. So dapat nilalagyan to ng Waxol, hindi na ako gumamit. Ayan yung isang bodega natin. So pinipinish ko na rin lang po ang takip niyan. Ito ay ready na ito sila sa ano, pagdayo ng ano, Mindanao. Pa-Mindanao na ito sila. Ayan yung isang takip niya. Atin lang nililiha yung ano, binibilog lang natin yung kanto. Tapos papantayin natin yan dyan sa eskutilya. Ayan. Tapos mamaya papaiberin natin yan, hihuhulma na natin dyan, parang kagaya nung isa na yan. Madali lang naman pong gawin ito. Kaya ito sila ay bukas, mga ngarga na ito sila. Re-ready na ito sila ng mga dadalhin nilang ano, paglaot. Tulad ng mga bato, ayan, kung ano mga kailangan nila. Ayan. Dito, talagang nag-aayos na sila. Nandito na yung mga crew ng bangka. Ayan, si ano. Ayan mga master, talagang excited na sila sa ano, pag ano yan, si Kabisig. Excited na sa dayo nila. So mga master, kasama dito si Kabisig sa pagdayo ng Mindanao. Ayan, Romzeltv. So kasama siya doon. Dayo sila ng ano, Mindanao. So ayan master, ay ano, pumasok ako sa loob, sinukat ko yung ano ng loob. Medyo tatabasan pa natin ng konti yan, pababaunin. Ayan, sinakyan na ng loko-loko. <laughs> Ah, do. Ay, sinakyan na. <laughs> Pag kay lumugsuri yan. Ay, napakatibay ng pumo. Inapakan niya na, oh, hindi na putol. Tinurutungtungan na. <laughs> Ako'y nasa ilalim na yan mga master. Ginuguhitan ko yan doon sa bunganga ng ano, budiga. Ayan. Medyo mainit doon sa loob.
Ayan si Kabisig. Talagang excited na makadayo ng Mindanao. Ayan, talagang nagre-ready na sila ng kanilang mga kailangan pag dayo nila ng Mindanao. So medyo malakas dito sa aming pinaradahan na ito ah. Ayan, malalaking alon. Ayan, si Kapitan nasa unahan. Shout out sa'yo, Kapitan. Ayan, talagang excited na sila sa kanilang palangoy din kung paano. At medyo malayo ang biyahe nila, Mindanao. So talagang excited na dito si Kabisig sa palangoy niya. Titestingin niya daw talaga. Sabi ko, ayos yan. Maganda yan. Wala kang pangangamba dyan. Ayan mga master, yung ating unang budiga. Pipinturahan na. Bubuksan na nila yan. Medyo sigo talaga yung budiga na yun, kaya medyo mahirap buksan. Kasi bago pa. So ayan, ako muna magbubukas. Hindi pa alam diskarte nitong ano ay. So, paano bubuksan kasi ano pa siya, bago pa eh. Ayan. Talagang walang kasingaw-singaw ang yelo niya, no? Bubukas pa lang ng budiga ya. Ayan. Alright mga master, tingnan nyo yung ating takip. Napakaganda ng ating nayari na takip. Ayan yung eskutilya niya. Layo ng takbo niya sila, Mindanao. So ayan mga master, yung ating ginuhitan kanina sa ilalim. Ayan, akin ang tinatabas. Mga saya-saya si Kabisig. Ayan, Romzeltv. Talagang ano na siya, natutuwa na siya sa kanyang bangka. Maganda daw ang kanyang budiga. Ayan, may maliit na bangka. Dumaan. So mga master, may parating tayong chemical ngayon para doon sa isang bangkang malaking gagawin ko. Atin rin i-upload yung pagdating ng chemical. Ayan. So ayan mga master, naglagay tayo ng tip sa tagiliran ha.
Pinipinturahan na nila yung loob ng bodega. Tapos yung takip. So ayan mga master, ang takip oh, napakaganda ng takip. May foam din siya sa gitna. Talagang pasigo lang yan. Ayan. Natutuwa dito si Kabisig at maganda daw ang kanyang bodega. Alright. Oh, ready ready na talaga sila. Ito na lang isang takip ang hinihintay nila. Ayan. So pinupunasan na natin ng chemical yan, resin. Nilagyan natin ng tape yung tagiliran para hindi dumikit yung ano, ating fiber mat yan uli. Bubunutin natin uli yan. Ayan. Nalagay tayo ng fiber mat. Malakas ang hangin dito mga master. Hindi ako magkaigi rito tapos magalaw pa yung bangka gawa ng alon. Ito pagkatapos dito talagang ano na ito sila. Sisibat na ito sila sa Pamindanao. So ayan ang palangoy niya oh. Excited na makita ito ni Kabisig sa ano, alunan. So ayan, tinitesting na nga dyan sa tabi palaang ay. Napakalalaki na ng alon. So ayan mga master, yung ating unang ginawang bangkang passenger, MV Denmark. Ayan, biyaheng Kalutkot, Burdeos. Ayan, napakaganda na yan. Yan ang ating unang ginawang fiber na bangka. Thank you.
Hindi kaya una, marami ka ng ginawa.